Senate para imbestigahan itong ah, kabiguan ng Social Security System na makolekta yung almost eighty-nine, more than eighty-nine billion pesos ah, na contribution ng ilang mga delinkwente na mga employers. Yung po bang kabiguan, na- bakit po kayo nag-file? Ito po ba'y tanda ng pagiging inefficient or mismanagement ng S S S?
Okay, ganito yon. Um, meron kasing uncollected debt, di umano yung S S S na eighty-nine billion, supposedly.
Mhm. Mhm.
Um, yung mga eighty-nine billion pesos yung mga hindi nagbabayad ng kanilang S S S premiums. Pero ang sinabi ng S S S, um, hindi naman eighty-nine billion, nasa forty-six billion na lang.
Aha.
Pero malaki pa rin yung forty-six billion, hindi po ba?
Opo.
Um, kahit papano ito ay um, makakatulong uh, para mapagpatuloy itong programa ng S S S na hindi maantala. Um, ang, ang dahilan di umano ng S S S, kaya daw bumaba ang kanilang collection ay dahil nung pandemic. So, gusto natin marinig mula sa kanila ano ba ang dahilan at ano ang ginagawa nila para matugunan itong tamang koleksyon. Uh, huwag natin kakalimutan na maraming nakadepende sa S S S, pero hindi rin natin pwedeng uh, baliwalain na malaki ang fifteen percent increase ng premium na ten percent binabayaran ng mga employers, five percent naman binabayaran ng mga empleyado.
Mhm. Yes. Mhm. five percent. Mhm.
So, kailangan natin masiguro na ginagawa rin ng S S S ang lahat para makolekta ang hindi nagbabayad ng kanilang tamang premium at saka suriin din kung kailangan ba natin amyendahan ang batas ng S S S at balansahin, balansehin ang unang-una na masusustain or sustainability ng S S S, um, ang kanilang mga benepisyo na maibibigay sa mga emplea, mga members nila, uh, at the same time minimizing the burden on workers and employers.
Mhm. Mhm.
Baka naman masyadong abrupt o mataas ang mga increases na kailangan nating medyo bawasan or um, yung nakikita naman natin na uh, gusto natin na kasi pag dito sa mga increase in funding supposedly magiging viable ang S S S uh, beyond twenty thirty-two hanggang twenty fifty-three.
Mhm. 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 Mhm.
So malaking bagay yan na masiguro na ang S S S ay may uh, sapat na pondo para maibigay ang nararapat na benepisyo sa kanilang mga miyembro.
So ma'am, sa tingin ninyo, habang hindi pa sila nakakapagpaliwanag bakit may ganitong malaking ah, hindi nakukolekta ang S S S, dapat po ba na, kasi may ilan nang nananawagan na isuspend muna yung ipinatupad na fifteen percent increase sa premium ah, contributions ng mga members?
Um, Ako'y nakikisimpatya nga dyan eh, kasi nga mataas nga ito.
Mm.
Uh, unfortunately, nasa batas nga ito na kailangan nilang ipatupad.
Aha.
Ngunit, kaya nga magkakaroon tayo ng pagdinig para makita kung pwede nga nating isuspend at anong dapat nating gawin, kung ito ba ay feasible uh, or kung kung makokolekta nila lahat, pwede bang isuspend o babaan yung increase.
Mm-hmm. Oo nga, ma'am. Uh, tsaka sabi nga ng iba, kung pwede bang isama na rin sa investigation, bakit mas mababa ang uh, natatanggap ng mga pensioner kapag, kasi malapit na akong mag-retire eh, malapit na rin ako maging pensioner ng S S S. Par- Ay, ganun ba?
Ganun ba? Wala naman sa mukha, Miss Sally.
<laughs> Para, kumpara, kumpara daw sa G S I S, ma'am, mas malalaki ang nakukuha nila na uh, benefits o retirement kumpara sa uh, S S S, yung nasa private.
Oh, pero, well, depende rin kasi sa contribution at saka sa viability ng fund.
Mm-hmm.
So, tanungin natin ang S S S kung talaga bang um, napakalaki kasi ng kanilang mga sinasak- nasasakupan, uh, baka kaya hindi nila kaya yung ganong kalaking um, benefits katulad ng binibigay ng G S I S.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero alam mo, actually, Miss Sally, kahit yung G S I S, may mga katanungan din dyan.
Mm-hmm.
Kasi di umano, may mga investments sila na ginawa na hindi naaayon sa tamang pamamaraan at natatalo ang ang mga ang mga investor, ang natatalo tayong mga nagbabayad sa G S I S dahil dun sa mga ibang investments na hindi dapat nila ginawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ma'am, anong committee ang sa tingin niyo magkakandak ng hearing doon sa inyong resolution?
Hindi ko alam kung uh, Committee on um, G O C Cs, no?
Oo, Government Corporation.
Um, tignan natin kung saan ito mare-refer.
Mm-hmm. At ang intention niyan, bukod sa maliwanagan, tingnan kung may pangangailangan po ni i-amend ang charter ba ng S S S?
Oo, kung i-amend itong S S S law na ito uh, na nag-authorize dun sa increase.
Mm-hmm.
Kasi nga, um, noong panahon na yon, um, sinabi nila para mas matagal nating masisiguro na merong benepisyo yung ating mga kababayan. Pero kung may sapat naman silang pera at kung nakolekta nila lahat ng mga utang sa kanila, tanungin natin mismo sa S S S kung pwede namang babaan ang increase or going gradual.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ma'am, yung pagkakandak ng hearing, kahit kung mag-adjourn na yung session sa February, uh, kasi, kaso campaign period na yun, pwede pa rin ho magtuloy-tuloy na magsagawa ng committee hearing yung mga iba't ibang committee ng Senate?
Oo, kasi kahit naman suspended yung session, alam ko pinapayagan naman yung mga hearings, tapos um, yung chairman ng Committee on G O C Cs, si Al- Senator Alan, kung hindi ako nagkakamali ha, um, Hindi naman nagkakampanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sa tingin ko may oras at marami naman din sa amin kahit nagkakampanya sila ay sa tingin ko napakahalaga nitong issue na to na maglalaan ng oras para dito.
Mhm. Mhm. Ma'am, maiba naman ako bilang isang nanay, isang ah, babaeng lawmaker. Ano po ang inyong stand dito sa, ngayon ko lang na-realize nagiging controversial na pala itong Senate Bill one nine seven nine o itong um, ah, Prevention of Adolescents Pregnancy.
Mm-mm. Mm-mm.
Although nakita ko na mukhang maganda ito dahil ang, ang sinasabi nga nila, ang des- description nila is Child Protection Bill dahil tumataas na pala ang bilang ng mga kabataang babae na nabubuntis. Pero may mga nag-uuposo kasi dito. Kayo po ba, nas, nasuri nyo na po ba ito at suportado nyo po ba itong panukalang batas na ito?
May mga ibang uh, provision na dapat sa tingin ko amyendahan. Oo, na mahalaga talaga na uh, maprotektahan natin ang ating mga anak.
Mhm.
Ako ay isang nanay rin.
Mhm.
At um,